Kung sino man ang makakapagtanong sa akin ng kahit anong katanungan na hindi ko masasagot, ay siyang magkakamit ng lahat ng kayamanan. Datapwat kung kayo ay mabigo, kayo ay kikitlin at puputulan kayo ng aking matador de garote. Kung mayroon mang matapang sa inyo na nais sumubok sa aking talino, ay simulan na ang patimpalak. Sino ang unang magtatanong?
I came from a faraway land to join this contest, and I bet you wouldn't know when is my birthday.
Afam na Amerikano, sa palagay mo ba sa hari ay bohboh upang di ko malaman ang kasagutan? Ang iyong kaarawan ay November one, year five sixty-eight. Dahil ikaw ay nabigo, ikaw ay kikitlin! Garote! Sino ang susunod na matapang na magtatanong?
Your Majesty, here is my question. Is an old Japanese mathematical puzzle. I bet my life you cannot answer this.
Kinalulungkot ko, Ginoong Hapon na palaging blurred. Ngunit alam ko na din ang sagot sa tanong na ito. Dahil dyan, garote! Meron pa bang matapang na nagnanais sumubok sa aking talino?
Ako po ang magtatanong.
Ginoong Pinoy, hindi mo ba nakita na ang talino ng Amerikano at Hapon ay hindi umubra? Datapwat heto ka't hindi natatakot sumubok? Ano ang iyong tanong?
Mayroon ako ditong silya na may pitong butas. Uupuan ko to at uutot ako. Ngayon, ang tanong ko sa'yo, saang butas ako umutot?
Hmm. Mahusay na tanong. Hmm, sa ika-anim na butas?
Mali, dahil umutot ako sa butas ng wet packs ko.
Hayop ka, Pinoy. Sobrang talino mo. <laughs>